Good evening, mga kababayan, this is Chan sa Magsakang Gala. Pakinggan niyo to, sinabi ng ating kababayan. Good PM po, mag-update po ako, sir. Sakto 2 weeks na po ito. Ito po yung resulta sa akin. Unang linggo ng pag-inom, nakakaramdam talaga ako na pagkahilo. Pag naglalakad daw siya, nahihilo daw siya. Pero alam ko normal po ito dahil sa pagpapalit ng tubig sa katawan. Ito ang maganda na nawala na po yung pamumulikat ko sa gabi at pagising ko, inuunat ko ang paa ko para lang maranasan ulit kung pinupulikat pa daw siya. So inuunat niya para testingin kung pinupulikat pa daw siya. Pero wala na raw. At meron pa, yung kati-kati niya raw sa braso, almost 3 months, 3 months, 3 buwan na pangangati sa braso nawala sa loob ng 2 linggo. At ang pinaka good news dito, mga kababayan, meron siyang malaking bukol sa likod, considered as cyst. No? So nalusaw unti-unti. Tignan niyo yung picture ng bukol niya sa likod noon at paglipas ng 2 linggo, tignan niyo ngayon. Ayan, mga kababayan, nakikita niyo. Di ba? Ang laki ng pinagbago. Take note, 2 linggo lang yan. Hindi kaya ng synthetic yan. Kung magte-take ka ng synthetic, bibigyan ka niyan ng gamot para sa problema sa balat, bibigyan ka niyan para sa likod mo, bibigyan ka niyan para dun sa pulikat mo. Pero ito, isang gamutan lang. Acid Guard Stone lang, maintenance mo, tubig lang, mga kababayan. Isang beses ka lang mag-i-invest. So tignan nyo, napakalaki ng pagbabago. So mga kababayan, gusto kong subukan nyo ito, mga kababayan. Walang mawawala, one-time investment. Ingat kayo palagi.